So that's the fish.
Look at you go.
Oh, that's a big fish there. Nice. So what kind of fish is this?
Pangako sa'yo.
Pangako sa'yo?
Kamusta?
Kumusta, my friend? Ah, nice! Nakita na rin natin yung hanging bridge. Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero. Nandito tayo sa downtown Calgary. Mag-explore tayo ngayon. Ikot-ikot lang tayo, syempre. Gusto ko ma-explore natin tong lugar na to. Saka maipakita sa inyo kung anong maraming mga pwedeng gawin dito kung nandito kayo, di ba? Kagaya ngayon, meron silang Muslim Heritage Day. Hindi ko lang alam kung pwede tayong mag-vlog. Sana pwede tayong mag-vlog ngayon kasi public place naman to. Open to public, free admission, Muslim Heritage Day dito sa downtown Calgary. So, explore natin, tignan natin kung ano yung mga makikita natin dito. Sigurado mga pagkain ng mga Muslim.
Pangako sa'yo. Pangako sa'yo.
Pangako sa'yo?
Kamusta?
Kumusta, my friend? Ah, nice! Ito, magaling magtagalog nung ano, di ba? So, ang daming tao.
Kasama ko na nga rin pala dito si Tito Mango at malapit lang kasi yung bahay ni Tito Mango dito sa area na to. Isa sa mga building na nandito mismo sa downtown. Kaya every time na gusto mo siyang isama, ready siya kasi taga rito lang siya.
Kaberks, nandito tayo ngayon sa downtown Calgary at may program na nangyayari dito ngayon. Nandito tayo sa tapat ng One Pot. Daming tao. At may mga
Tumutugtog dito ngayon sa downtown, parang mga Chinese group to, no? At yung mga music nila, hindi kaya ako makopyright dito. Magdadadaldal na lang ako para matakpan yung music nila. <laughs> Magandang araw po.
Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero, Tito Mango, at saka si Angelo.
Kumusta po?
Hello mga kaibigan!
Mga kaibigan, huwag nyo kalimutan, i-follow natin si Christian De Guzman sa kanyang uh, Facebook page. At saka si Tito Mango na rin. Oh.
Unang, mas malaki na followers niya.
<laughs> Ni Angelo, mas marami pa sa'yo.
<laughs> Punyeta, ilang... Eh ako, two years nang mahigit yun sa three years na yun. Angelo, parang twenty thousand na yata.
Hindi naman, Tito Mango.
Hindi ba?
So nandito tayo ngayon sa Mount Lorette Pond. Di ba, Mami?
Mm-mm. Correct.
At sabi ni Mami, eh, maganda daw dito. So explore natin kung anong meron dito, mga kaberks.
Ay, napakaganda talaga.
Kasama na naman kayo, syempre.
O, ayan, tingnan mo. Gusto mo, maligo ka dyan, talong ka. O.
<laughs> Ba't ka pa mag, mag-ano doon sa ano, hot spring? Dito ka na lang mag-jump.
No. Dito ka na lang. O, ayan, o.
<laughs> Oh, ayan oh, Mount Lorette, kaberks.
Diba?
Ay, marami nangingisda, Mami. Ay, ang daming isda. Mami, ang daming isda.
Yung ibang, ayun anak oh. Nakalutang sila, yun oh. Tapos yung iba patay na. Ayan oh, mga patay na isda. Oh, tinan mo, namimingwit sila ng isda oh. Ay, daming isda oh.
Ba't patay na iba? Ay, <laughs> di ba?
Siyempre. Hmm.
Baka hindi.
Pero ang daming isda, mami oh.
Nasaan?
Ayun oh. Nakasunod dun sa pamingwit nila.
Ay, oo nga no.
Oh, yung pa doon. Tara, doon tayo sa kabila. Tapos ito yung mga makikita mo, mahuhuli mo mga isda dito, no?
Mm-mm.
Saka bawal yung mga ganito.
Pwede palang iuwi.
Siyempre, pwede. Kaya lang, kailangan mo ng license.
Limit is two.
Permit. License and permit.
Huh? Yeah.
So, ang daming isda, oh. Tapos, ayan, oh. Ang ganda nung nag-ano, nangingisda. <laughs> Wala lang. <laughs> Uy, may nahuli siyang isda, oh.
Yeah.
So, that's the fish.
Look at you go.
Oh, that's a big fish there.
<laughs> Let me see.
Nice. So, what kind of fish is this?
Oh, that's the...
This is a rainbow trout.
Oh, okay, my God.
Rainbow trout, mga kaberks. Wow. Thank you.
Thank you.
Wanna try? Give it a kiss?
<laughs> Turn into a woman?
<laughs>
<laughs> Thank you.
You're welcome.
Thank you.
Di ba? Rainbow trout. Lalaki na. Akala mo maliliit lang pagka nandito, pero pag na...
Ah, pero...
Mami, akala mo maliliit lang.
Ah, ano?
Pero pag nahuli pala, ang lalaki.
Oo, oh, ang galing niya.
No?
<laughs> Hinagis lang niya.
<laughs> Mami,
Nakuha niya agad. Oo, kasi talaga talaga.
wala lang. Nag-e-enjoy lang sila manghuli, no?
Oo.
Ang dami ng isda. Ayun, oh. Naglalango yan silang lahat doon, oh. Ganda rin ng view, no, kaberks? Kita niyo yung reflection nung, ano, nung ulap sa taas. Ganda.
Ang tao sila, no?
So, gaano nga ba kalinaw yung tubig dito sa lake? Pakita ko sa inyo. Ayan. Kitang-kita lahat <laughs> sa ilalim. So, sobrang linaw. So, kaberks, kung pupunta kayo dito, uh, pwede kayo magdala ng pagkain kasi may mga tables dito, bench, at ma-enjoy nyo. Napakatahimik, pwede kayo mangisda. You are only allowed for two fish. So, kung nandito ka, tapos, mang, ay, dami isda, oh. Nakalutang sila lahat. Ewan ko kung makikita nyo. Pero ang dami talaga. Ayun, oh. Ang lalaki, oh.
Kita nyo ba?
Pagkatapos namin dito, lumipat naman kami ng location kasi nga napakadaming pwede mong i-explore dito sa Kananaskis. Nagkayayaan kasi kami, kanina nando kami sa downtown, pero sabi ni Mami, explore tayo, labas tayo ng Calgary, punta tayo ng Kananaskis, kaya nandito kami ngayon para mag-explore naman.
Ganda dito, pwede ka dito magkayak, pwede ka dito mag-swimming. Parang beach na rin siya. Dami naliligo banda doon. At tahimik yung tubig, napaka-calm. Tapos ito yung makikita mong view habang nandito ka, di ba? Panalo, saan ka pa? Para kang nasa Palawan, yung mga binablog ni Gio Ong. Ganon na ganon ang dating. So marirelax ka kahit papaano. Pero medyo malayo lang. Eh, tapos may entrance, magbabayad ka ng fifteen dollars for a day pass. Pero kung dito ka matutulog, iba yung presyo. So dito pala, pwede ka palang mag-release ng mga boat dyan kung magbo-boat ride ka. Tapos meron sila rito mga ganito, cold water kill, so wear a life jacket. Kita nyo naman. Danger. <laughs> Ganito kaganda yung view mo mga kaberks. Tapos nagkakape ka ng Tim Hortons. <laughs> Panalo, pwede. So ngayon naman, nandito naman tayo ngayon sa Suspension Bridge. Dito sa, wow, kung saan to, basta. And explore lang natin tong <laughs> lugar na to. At sama lang kayo, dyan lang kayo. Samahan nyo lang kami. Nagtatanong-tanong na rin kami kasi hindi namin alam kung saan.
So he said, other both way.
Ah, both ways?
So other, let's do this one because everyone is here. Thank you though. Yeah. I know, right? So let's go this way. Eh baka naman may ano naman.
Let's go this way. Baka may bear dyan.
Yun na nga.
Diyan na tayo.
Oh. We're scared of bears.
Para, di ba, safe.
<laughs> Go with that.
<laughs> Nak, tara dito, nak. So dito daw tayo, akyat daw tayo dito. At nandito daw yung suspension bridge na sinasabi ni Mami na hindi natin alam kung anong meron doon. Layo ng binyahe natin mula sa Kananaskis kung saan tayo nanggaling kanina doon sa may lake, yung kulay uh, blue-green na water.
Mag-hike naman tayo ngayon. Di namin alam kung gaano kalayo tong hike natin.
At least may mauna nang makakain.
So, puro paakyat pala rito. Talagang mababurn talaga yung mga fats mo dito. Ah. So, mga ten minutes walk mula doon sa baba hanggang dito na dito na tayo sa deep forest. At nakita na rin natin yung hanging bridge. Ito pala yung hanging bridge dito. Ayos. Hello.
Kita nyo naman, maski mga bata talagang nagpupunta rito. Ako eh hingal na hingal dun sa bata eh, okay lang eh, parang walang-wala lang eh.
Tara na. Dito na kami sa gitna. Ito na yung gitna mismo. <laughs> Nalula ako. Tapos yung bridge, yung ano siya, gumagano, nagwe-wave. Tapos ang ganda ng view. Kitang-kita mo hanggang doon. Ang lalim oh. Yung ano, kahoy siya pero nilagyan siya ng screen. Tapos sobrang kapal nitong ano na to, hindi siya basta babagsak.
Kahit wala, kinuha na ko tayo dyan.
Yun, nakatawid din. So dalawa yung daanan mula dito sa hanging bridge, doon sa kabila kami galing. Tapos ngayon dito naman kami sa kabila dadaan. At dito sa kabila kami lang tatlo yung dadaan dito. Si Angelo saka si Mami lang yung nandito, saka ako. So sana wala kami makasalubong na bear dito.
Pag may bear, kayo na bahala.
<laughs> Pag may bear, kita mo para sa para na tayo nasa deep forest. Diba?
Sabi pag may bear daw, kailangan buntalin mo yung ilong.
<laughs> Buntalin yung Kag kagatin mo daw yung claw.
Tsaka yung ano yung mata ang targetin mo daw. Oh, hindi, kagatin mo.
<laughs>
Yung buntalin mo yung ilong, parang sa shark, ganun daw. Tapos yung mata, dukutin mo. Pag nadukot mo na yun, hindi ka na niya makikita. Na?
Yun. Nakalabas na rin kami. <laughs> So, parang pareho lang sila, no? Mula dun sa kabila, kami pumasok kanina, tapos dito naman kami lumabas. So, pareho lang sila ng layo. Magmi-meet lang kayo dun sa gitna. Kakapagod din. Exercise. Sakto-sakto. Exercise tayo. Pinagpapawisan talaga ako. Ayan. <laughs> Di ba? <laughs> Si Wally Bayola pinagpapawisan. <laughs> Wally Bayola yung ulo, yung pisngi, Jose Manalo. <laughs> O sige na mga kaberks, maraming salamat sa inyong panonood. Sana kahit papaano ay na-enjoy nyo yung pag-explore natin dito sa Canada. Maraming salamat po ulit. Chris Kusinero, Tito Mango, saka Angelo, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Hanggang sa susunod po ulit. God bless, mag-ingat kayong lahat. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag